Isang pansamantalang pag-alis sa social media ni LeBron James upang ituon ang pansin sa paghahangad ng kampeonato ng Lakers. Ang superstar ng Los Angeles Lakers na si LeBron James ay nag-anunsyo ng isang pansamantalang pag-alis mula sa social media, na binabanggit ang lumalalang negatibong tono ng coverage ng media ng N B A. Ang desisyon na ito, bagamat hindi bago para sa veterano na player, ay dumating mas maaga sa season kaysa sa karaniwan at binibigyang diin ang kanyang dedikasyon sa mga ambisyon ng kampeonato ng Lakers. Ang nag-udyok sa pag-alis ni James ay tila isang post sa social media ni Rich Kleiman, ang ahente ni Kevin Durant. Kinritik ni Kleiman ang kasalukuyang estado ng media ng N B A, na inilalarawan ito bilang labis na nakatuon sa mga negatibong kwento. Binanggit niya ang podcast na nagtatampok kina James at Lakers head coach J J Redick bilang isang positibong halimbawa na nagmumungkahi ng isang mas makabuluhang diskarte sa sports journalism. Kasunod nito, ibinahagi ni James ang post ni Kleiman at ipinahayag ang kanyang hangarin na mag-disconnect mula sa social media sa malapit na hinaharap. Ito ay hindi ang unang pagkakataon na nag-detox si James mula sa social media. Sa buong kanyang karera, madalas niyang ginagamit ang isang estratehiya na tinatawag niyang Zero Dark thirty, twenty-three, isang panahon ng pag-iwas sa social media bago ang N B A playoffs. Ngunit ang pag-alis ngayong taon ay dumating ng mas maaga, na nagmumungkahi ng isang proactive na diskarte upang mapanatili ang focus at mental clarity para sa nakakapagod na season na paparating. Sa edad na thirty-nine, papasok sa kanyang ika twenty-two N B A season, patuloy na nilalabag ni James ang mga inaasahan. Ang kanyang kasalukuyang average na twenty-three point five points, nine point four assists, at eight point one rebounds bawat laro ay kapansin-pansin, lalo na kung isasaalang-alang ang kanyang papalapit na ika forty na kaarawan sa susunod na buwan. Ang pambihirang pagganap na ito ang nagtulak sa malakas na pagsisimula ng season ng Lakers, na may ten over four na record at isang kasalukuyang anim na larong winning streak na kinabibilangan ng kamakailang panalo laban sa Utah Jazz. Ang tagumpay ng Lakers ay umaabot ng higit pa sa individual na husay ni James. Si Anthony Davis ay nagbibigay ng mga performance na karapat-dapat sa M V P, na nag-a-average ng thirty point seven points, eleven point four rebounds, one point eight blocks, at one point three steals bawat laro. Dagdag pa rito, ang mga pangunahing role player tulad nina Austin Reaves, Rui Hachimura, at ang baguhang si Dalton Knecht na kamakailan ay nagtala ng career high na thirty-seven points, ay nag-aambag ng malaki. Ang kasalukuyang landas ng Lakers ay nagmumungkahi ng isang malakas na pag-aagawan sa kampyonato. Sa makatuwid, ang desisyon ni James na mag-disconnect mula sa social media ay tila isang kalkuladong hakbang upang mabawasan ang mga distractions at lubos na magtuon sa pagkamit ng layuning ito. Habang ang daan patungo sa playoffs ay nananatiling mahaba at hindi mahuhulaan, ang kasalukuyang momentum ng koponan at ang hindi natitinag na focus ni James ay naglalagay sa Lakers bilang isang seryosong karibal para sa titulo. Ang kanyang pag-alis sa social media ay nagsisilbing isang malinaw na indikasyon ng kanyang dedikasyon sa paghahangad na ito.